Sheldon, Nica, bulalas ni Erlinda sa dinatnang ayos ng dalawa. Nag-uusap lang kami, Mama. Kalmanting sagot ni Sheldon. Don't get hysterical. Nag-uusap? Tumaas ang mga kilay nito. Nakahiga kayong dalawa sa kama at sa manipis na nightgown ni Nica. Oh, we were really just talking, Tita. After we... Mabilis na nilingon ni Sheldon si Nica. Nica, he snapped na parang ang dalaga lang nakakarinig. May babala sa tinig. Too late nang makitang nanunukso lang ang dalaga. He could see laughter behind those beautiful eyes. After what? Giit ni Erlinda. Pagkatapos namin magtalo, Tita, tungkol sa nalalapit naming kasal, I finally convinced him na ako ang talagang babae para sa kanya. Huminga ng maluwag si Erlinda. Mabuti kung ganun. Pero hindi ko pa rin gustong napailing ito. I don't want to sound prude pero mukhang iyon ang nararamdaman ko ngayon, Sheldon. Iwan mo na si Nica at lumabas ka na. Wika nito na humakbang palabas. Akmang tatayo ang binata nang hawakan ito sa pisngi ni Nica at hadkan. Good night, Sheldon. Napapikit si Sheldon nang maramdamang hindi light kiss ang ginawa ng dalaga. She deliberately touched her tongue on his lips at agad ding binawi ang smile. Sweet dreams. Tis, matalim nitong sinabi na ikinalingon ni Erlinda na nasa labas na. Good night, Tita. Pahabol ng dalaga na sinisikap paglabanan ang pagtawa sa galit na anyo ni Sheldon. Isang linggo ang lumipas ay ikinasal ang dalawa sa isang simple at tahimik na civil wedding. Ang reception ay sa mansyon na rin ginanap. Ang tanging bisita ay ang huwes at ang may bahay nito kasama ang dalawang dalagitang mga anak na walang ibang ginawa kundi ang titigan si Sheldon at maghagikhikan. Nasa mga mata ng mga ito ang pag-asam na sila si Nica. Inis na sinulyapan ni Sheldon ang malaking relo na nakasabit sa dingding ng salas. Alam mo bang kanina ko pa gustong buksan ang pinto at paalisin ang mga bisita natin? Bulong nito kay Nica. Shh! Si Nica na sinulyapan ang kamag-anak. Aren't you flattered na nagsuswan sa iyo ang mga anak ni Judge Mariano? Natatawang wika nito. I'm damn flattered. Panunuya nito. Marinig ka. Nakatingin sa atin ang dalawang bata. Bulong niya sabay baling sa dalawang teenager at ngingitian ito. Alas 9 na halos nang magpaalam ang mag-anak. Sa kabila ng naroon si Erlinda, ay mabilis na binuhat ni Sheldon ang asawa at ipinanhik sa itaas. Si Erlinda ay umiiling na tinawag ang mga katulong. Alam nitong kanina pa naiinip ang anak at sadya niyang inabala ang pamilya na magtagal. If only to torture him once in a while. Sa silid ni Sheldon dinala si Nica at inilapag sa kama. Pagkatapos ay binilkan ang pinto at isinara. Tumuloy sa banyo at binuksan ang shower na tinimpla sa maligamgam. Pagkatapos ay muling lumabas. Alam mo, ngayon ko gustong pagsisihan kung bakit hindi ako pumayag ng church wedding.
Seryosong wika ni Sheldon habang tinititigan ang asawa. I'm sorry, may hindi magandang karanasang nangyari sa akin at maaaring maisip ko yun sa simbahan and I don't want to spoil our wedding. Unti-unti itong nag-aalis ng kasuotan. Pahapyaw na ikwento ng mama mo, sagot niya. Is she beautiful? Nagkibit ng mga balikat si Sheldon. Inihagis ang polo shirt sa city. Very. Bahagyang nasaktan doon ang dalaga. Pero alam niyang maganda siya, kaya agad ding nawala. You still love her? Patuloy niyang tanong bagamat unti-unti nang bumabangon ang kaba. Inaalis na ng asawa ang pantalon nito and she could see his masculine body. Nagpapaalala yun sa kanya ng mga ranchero sa rancho. They paled in comparison kumpara sa lalaking ito na ngayon ay asawa na niya. Kamukha ba ng asawa niya ang mga Grecian gods and Greek mythology? Posible, sang-ayon niya sa lihim na ngumiti. Hindi ko alam kung capable ako sa ganoong damdamin, Nica. Walang emosyong sagot nito, but his eyes never leaving her. I thought at that time that she was so beautiful at maraming bagay kami sa palagay ko ay pinagkakasundo namin. Pero huwag mong ikumpara ang sarili mo sa kanya. Iba ka, she wasn't as innocent as you when I first met her. Hindi alam ni Nica kung disadvantages niya ang pagiging inosente. Wala siyang hinihiling sa pagkakataong ito, kundi ibigay sa asawa ang kasiyahang bagamat hindi niya alam kung paano gagawin niyon. Nasa ganon siyang pag-isip ng lapitan si Sheldon at hawakan sa mga balikat at itayo. Nakahubad ka na, nauutal niyang sinabi. Sunod-sunod ang kaba ng dibdib. Nasaan ang kumpiyansa at humor mo sa sandaling ito, sweetheart? Naaaliw nitong sinabi sa pagkautal niya. Ang mga kamay ay nasa dibdib niya at isa-isang tinatanggal ang mga butones sa harapan. Si Nica ay bumaba ang tingin. Gasped aloud pero hindi inalis ang mga mata nito. I know I'm not supposed to look, but, hindi mapigil ni Sheldon ang matawa. Ibinagsak sa paanan ng asawa ang damit niya. Marahas na nag-angat ng tingin si Nica. Hinubaran mo ko? Alam ko, nakangiting sagot nito. Sweetheart, hanggang saan ang alam mong ginagawa ng mag-asawa? Tumaas ang mukha ni Nica. I am not that ignorant, Sheldon. May bahagyang iritasyon sa tinig niya. Pinag-aaralan sa kolehiyo kung paano nabubuo ang bata between man and woman. At nursing ang kursong kinuha ko sa kabisera, bagamat hindi ko natapos ang ikatlong taon dahil namatay ang itay. Ang scholarship ko ay para lang sa tuition fee at hindi kasali ang iba pang gastos. Litanya niya sa seryosong tinig na lalong ikinangiti ni Sheldon. Practically, itinuro ba sa inyo sa kolehiyo kung paano ginagawa ng babae at lalaki ang pagbubuo ng bata? I have an idea. It is just that. Muling bumaba ang tingin at muli ring agad itinuon sa mukha ng asawa at nagtanong na nagbabagabag ang tinig. Don't you think you're too big and I'm small?
Will fit, sweetheart. Ginagarantiyahan ko. He couldn't stop his shoulder from shaking na nakapalumbalik sa iritasyon ni Nica. Huwag mo akong pagtawanan. I'll try my very best to please you. Pagalit niyang sinabi. Nalimutan ang hiya. Ang nasa isip ay iniinsulto siya ng asawa dahil sa kawalang alam. Pumormal si Sheldon. Hinawakan ang baba niya at tinaas. Sweetheart, believe me, hindi kita pinagtatawanan dahil inosente ka. That alone pleases me more than you'll ever know. At nagulat pa siya nang buhatin siya ni Sheldon. Saan mo ko dadalhin? Hindi niya malaman kung paano tatakpan ang sarili ng mga braso. Maliligo tayo. Tayo, bulalas ng dalaga na nagpapasag. Ibaba mo ko. Pagkatapos ay napapikit. Muling gumapang ang kahihiyan. She was as naked as her husband. Ibinaba siya ni Sheldon sa tapat ng shower na tumutulo ang tubig. Inabot ang sabon at dahan-dahang sinabunan ang katawan niya. She stiffened. Hindi tubig ang dumadaloy sa katawan niya sa kanyang taglay, but lightning. Iniikot ni Sheldon ang sabon sa dibdib niya at muntik nang mapasigaw si Nica nang hindi niya tinakpan ang sariling bibig. Habang si Sheldon ay hindi inalis ang mga mata sa mukha niya. Kung hindi ka hihinto, I think I'm going to fall. Sure, you won't and I'm here to hold you. Relax. His voice in a husky curse. Bumaba pa ang kamay nito na may hawak na sabon. Nang maramdaman ni Nica kung saan patungo iyon, ay wala sa loob na tinabig niya ang kamay ng asawa na ikinalaglag ng sabon sa tiles. No, hinapit siya ni Sheldon payakap and started lazily kissing her ear habang dumadaloy ang tubig sa kanilang mga katawan. This his hand seeking his breast and cupped it while his tongue played with her mouth. Hindi alam ni Nica kung anong unang pagtutuunan ng pansin. Ang halik o ang ginagawa ng asawa sa dibdib niya at lalong hindi niya alam kung saan siya nalulunod. Sa literal na tubig na bumabagsak sa kanilang dalawa o sa damdaming hindi niya kayang bigyan ng pangalan. At bago pa niya madesisyonan kung alin roon ang ay bumaba sa leeg niya ang mga labi ni Sheldon, kissing the hollow of her throat. At pababa pa uli sa shoulder blade niya, giving them love bites and down to her breast. She gave a soft cry when his mouth cupped one nipple and nibbled it gently. Pagkatapos ay muling tumaas ang lalaki and kissed her eyelids, her nose, and caught again her lips. Sa pagkakataong yun ay gumanti ng halik si Nica. Aware of the throbbing maleness na may puso niya, she kissed him back and met his tongue and shyly played with it. He groaned and embraced her tightly habang isang kamay nito ay gumawa ng masarap na landas sa katawan niya. Slowly, as if taking all his time until he found what he took looking for. Sheldon, he murmured in his mouth. Yes, sweetheart, yes. She sagged on his chest as fingers played and played. She wanted him to stop. No, she didn't want him to stop. Hindi niya alam kung ano ang iisipin hanggang sa palagay niya may sumabog na liwanag sa banyo that she almost fainted. She wasn't able to suppress a cry. At bago siya bumagsak sa tiles, ay binuhat siya ng asawa palabas ng banyo kasabay ng pag-abot ng tuwalya sa towel rack. Itinayo sa may paanan ng kama at pinunasan ang buhok niya at ang buong katawan. Pagkatapos ay inihagis ang tuwalya sa carpet. Basa ka pa rin. It doesn't matter. Matutuyo rin iyon mamaya.
Hinila siya nito pahiga sa kama. He was on top of her and kissed her again. Sa pagkakataong iyon ay sa pagitan ng marahas at banayad as his tongue deeply and when withdraw on to delve again at lalo lamang nagdagdag sa hindi pa humuhupang apoy na damdamin ni Nica. His mouth and hand alternately, giving her delights and pleasure ay hindi maisip ni Nica na posibleng mangyari. Nang huminto sa paghalik si Sheldon ay tila nakadama siya ng kawalan and pulled him back. Sweetheart, touch me, tulad ng ginagawa ko sa iyo. Gusto ko, kaya lang baka hindi tama ang gagawin ko, and then I would displease you. Aniya sa mahinang tinig. Mahigpit na niyakap ni Sheldon ang asawa. Ibinaon ang mukha sa buhok nito. You can never displease me, Nica. I want you to touch me at tinitiyak ko sa iyong gusto ko yun. Itinaas ni Nica ang mga kamay sa dibdib ng asawa, feeling him and touching him in a feather-light fashion. Then her fingers on his muscled chest, hesitant at first. Go ahead, sweetheart. You're doing fine. He encouraged huskily. Pinaglaro niya ang kamay sa manipis na balahibo sa dibdib ng asawa. Pagkatapos ay yumuko and brush a feather-light kiss on his nipple, touching her tongue on it. Napahugot ng paghinga si Sheldon and grasped her hair. Then her fingers moved downward to his stomach for further exploration, and lower still, and stop. Don't stop. Kung nag-uutos na nagmamakaawa ang asawa, hindi matiyak ni Nica. But she was encouraged to touch him fully, freely, and he groaned aloud as if in pain. Sa pagkakataong iyon, alam niyang it wasn't because he was in pain. At nakabas siyang kagalakang gusto at nasisiyahan si Sheldon sa ginagawa niya. Oh, sweetheart, si Sheldon na marahas na kinabig ang asawa at marihing hinagkan sa mga labi with a fashion that is similar to savage hugger. His hand cupping her breast, kneading them in both rough and tender fashion. His mouth followed and gave a swirling with kisses and sucked it gently. Hindi malaman ni Nica kung aling bahagi ng katawan ng asawa ang hahawakan. Para siyang nasa gitna ng dagat at nalulunod. Again, his mouth found her kiss her erotically while his hand gently parted her thighs to seek entrance. Napapitlag si Nica. Sheldon, you just... Yes, sweetheart. He posed himself ready. Wouldn't it kill me? Sheldon was torn between laughter and arousal and the need to be silent. And I thought your humor deserted you. You amaze me, sweetheart, he said ruggedly. Hindi mo sinasagot ang tanong ko. Would it... Oh, nilunod ng halik ni Sheldon ang pagkawala ng sigaw niya. Halos bumaon ang mga kuko niya sa likod ng asawa sa humihiwang sakit na nararamdaman niya. Don't move. Now you're killing me. Oh. He smiled sa pagitan ng paghahabol ng hininga. Nica Montesa, I think I'm in love with you. Kung inaakala mo sa pagsasabing iyan ay mawawala ang sakit, you can think again. It's painful as hell. Aniya sa pagitan ng iritasyon at sakit. Marahang tumawa si Sheldon. Typical rancher's daughter. Hinawakan nito ang mukha ng babae. It will pass, Nica. Now kiss me, sweetheart. It was a sensual command at bagamat hindi niya gustong dumulog, ay sumunod si Nica. Muli siyang hinagkan ni Sheldon with a spark.
Roughness. Again, his tongue and hand seduced her body into arousal, making her forget her pain for a while, but cried softly when he started to move and drove in her slowly at first. Patiently arousing her again, pinipigil ang sarili para sa kanya. Hindi matiyak ni Nica kung kailan nawala ang sakit at humalili ang kakaibang damdamin. Waves and waves of ecstasy filled her and something wild wanted to explode. At nang bilisan ni Sheldon ang paggalaw, she screamed as she reached her climax. He drove fast and deep. Mahigpit na niyakap ni Nica ang halos mapupugto sa hininga niya and poured himself into her and cried her name. Kung gaano katagal nanatili si Sheldon sa ganong ayos ay hindi nito matiyak. Nang bumalik sa normal ang paghinga ay bumaba sa tabi ni Nica. Kinabig ang asawa at banayad na hinagkan sa mga labi. You're amazing, sweetheart. I never had such shattering delight maliban sa'yo. Tumaas ang mga kilay ni Nica. She could still feel the little pain pero ngumiti at nagbiro. Siguro ay paniniwalaan ko na yung sinabi mo kanina na mahal mo na ako ng kaunti. Pero hindi ngumiti si Sheldon. Sa halip ay itinaas ang mukha ng asawa. Hindi lang konti, Nica. Hindi lang konti. Ilang sandaling nakatitig lang si Nica sa asawa bago nagsalita. Sheldon, what sweetheart? Ganito pala palagi. I mean, the pain or the ecstasy. Iyong huli. Always so. She wrinkled her nose. You could have done this earlier, you know. Natawa si Sheldon. So this poor man is blamed for being honorable. Dinama ng mga daliri ni Nica ang mga labi ng asawa. Hinuli ni Sheldon is subject. Hindi niya pinansin ang muling pagguhit ng init sa baba ng tiyan niya and whispered instead, I love you, Sheldon. I have always loved you in my dreams. Promise me once na mamahalin mo ako. Once only. Minsan kang nangako sa itay na pakakasalan mo ako. Tinupad mo iyon. Maniniwala akong mamahalin mo ako sa paglipas ng mga araw as long as you promise me now. Kung ang nararamdaman ko sa iyo ngayon, Nica, ay hindi pa pagmamahal, then I promise to find what love is and love you even more and more. Payapang isiniksik ni Nica ang mukha sa dibdib ng asawa at bahagyang naghikab. Si Sheldon ay hinagkan sa ulo ng asawa at kinabig ng mahigpit. Hindi maiwasan ni Sheldon ang makadama ng warmth. His innocent Nica loved her. Have always loved her kahit na walang katiyakang pakakasalan niya ito. Hinarap ni Nica ang pagiging intimidating and even took his insults with courage. She's smart and witty and determined. So adorable and her earnest smile. Higit sa lahat, he loved her really. Niyuko ni Sheldon ang asawa at hinagkan sa noo. Nica, his hand softly caressing her waist. Alam mo ba na ang sa atin ang pinakamaikling engagement, pinakamadaling preparasyon at kasal? Wrong, my darling, she whispered sleepingly, ignoring his curse. Ours was the longest engagement.
On record, we've been engaged for 18 years and 2 months and 9 days and 16 hours to be exact bago tayo kinasal kanina. You're amazing, natatawang sagot ni Sheldon. I'm sleepy and sorry. I forgot to count the minutes. At isiniksik pa ang mukha sa dibdib ng asawa. Pumuno sa silid na yun ang malakas na tawa ni Sheldon. And when stopped shaking, nagpapasalamat si Nica ng lihim at umaasang hindi na siya kakausapin pa ng asawa. But she felt to lay his hand on her waist while his other hand moved down to the apples of her lips. Huwag nang idagdag pa ang mga labi ng asawa. She was finally allowed to sleep nang mag-uumaga na.